Guys, papunta kaming uh, Bar Escobar. <laughs> Kasama yung mga Dabarkads ng misis ko.
Hi! Let's go.
Nag-video na kita ba, no? Ayan guys, dito kami sa may highway ng Tacloban. Guys, ayan yung mga kumpare ko. Good night guys. Good night. We're going to sleep. Oh, no, ini di ba yung nasadsad? Alright, go! Alright, dito naman tayo. Mommy! Uh, I'm vlogging. Alright. Let's sleep.
Ah, wala. Vloggerist.
Mommy, how are you?
I'm fine.
Alright, let's go!
Hi! Makain kita?
Ay, kuan. Makain kita.
Hindi tayo ng MacArthur.
Makain kita, Mami?
MacArthur. Park.
Punta tayo sa MacArthur Park. Let's go!
Like that.
Out ba? Out na tayo. Out, out, out. Okay, guys. Let's go. Nandito kami sa may uh, Robinson.
Para sa Ayun, ayun, guys.
Kampitig ka na. Na, pare. Yay! Ito, pasok pa. Pare. Okay. Pare. <laughs> At this moment guys ay nandito na kami sa may MacArthur Park at kasalukuyan pa rin kaming nakasakay ng uh, tricycle. Kasama ko si Paring Bong at saka si ang asawa ko, yung misis ko.
Wala.
Tatlo na lang kami kasi yung isa umalis na, pumunta na ng Catarman.
Pera ang sukli me. Tada ang sukli kung pera.
Ah, sukli sa akin five pesos. So, fifty minus five equals forty-five divided by two. How much?
Kadadami ito ang mga divide plus.
Kami. <laughs>
<laughs> In short, tag fifteen.
Ah, ay daw kami.
Tag fifteen lang, may mga divide-divide na.
Parang na ito yan na makore ano man. <laughs>
<laughs> Pre, dito pre, tuman, tuman dito.
Dili lang na kita lingkod. Hi.
Tuman dito may, ay, may vlogger din tayo sa likod.
Labo? Hi! <laughs>
<laughs> Huli kayo balbon.
Nahuli kami.
<laughs> Huli kayo balbon.
<laughs> Yes.
Pare, dito kita katurog kita dito di man oh.
<laughs>
Adin mga dagko nga puno.
Nagpa nagpakain lanay kita, nagpabukid lanay kami kay di ka pawala sa dagat.
Oh yes.
Ano nangyari sa umbrella mo, mami?
Dali na dali. Hindi daw lanay ako matulog na.
Ayan guys, nandito kami.
<laughs> Hi! Nakarelax Nasa MacArthur Memorial Park.
Nasaan tayo, Min? Nasaan tayo? Ayan sila, ano, sila MacArthur. Nandito kami sa may MacArthur Park.
Mas maganda talaga pag kasama lagi yung asawa mo. Siyempre, additional na yung mga kaibigan mo. Masaya-masaya pag yung kasama mo lang sila, nababanding mo sila. Kung saan-saan kayo pumupunta, masaya lang, happy lang, tumatawa.
Mami.
Yung gusto mong isama mo sila sa mga trip mo, gusto mong kung ano yung nakikita mo, makikita rin nila. Di ba ang saya? Yung talagang bonding na nag-e-enjoy ka. Siyempre, kung ano yung nakikita mo, kasama mo yung asawa mo, yung misis mo, mga kaibigan mo. Kaya guys, subscribe na sa aming YouTube channel, Mister Jacky.
Ay, pag kay
Thanks for watching!